What's up, guys? May ibon ako napulot dun sa labas. Ito. Nalibang ka? Ha? Oh, ito yung ibon. Ah! Kalapati. Ay, wala siya kaon. Kawawa naman yung ibon ko, guys. Ito, guys, oh. Oh, pinutulan siya ng pakpak. Kawawa naman to siya. Tapos guys, ilagay ko siya dito sa cage niya kasi ito. O, diba? Perfect. Cage. May cage na siya. May cage. Oh, paano ito ipasok na? Hindi ko alam kung paano to siya ipasok dito. Ah, dito. Saglit lang ha. Ilagay ko muna siya sa karton. Kasi ayusin ko muna ito. Pasok ko na to siya, guys, dito sa bahay niya. Bahay niya. Okay, dyan ka muna. Si Ibon Adarna. Ito, ano lang. May bird na ako, guys. May bird na. This is my bird. This is my bird. Ito ibon ko. Ah, Ibon Adarna. Okay. Pakain pa sa kanya, guys. Lang siya sa kulungan niya. Ah, si Adam na siya. Si Adarna. <laughs> Hello. Nakuha ko siya dito sa gilid ng ano, building ng Jarir. I think nakuha to ng tao tapos pinutulan ng pakpak. Rescue ko siya, guys. Na-rescue ko siya. Ito na siya. Okay, you eat na. Or sleep. Don't pray. <laughs> Sipa-sipa mo pa eh. Oh. Ah, nangahulog ang rice. Mahal ba yan ang kilo, ana? Ikaw ha? Mahal ang kilo ng rice. Huwag mo usikan. Antayin mo pa ng 3 buwan para makakain ka. Ha? Huwag mo usikan ng rice. Mahirap maghanap ng hanap buhay. Oh, kain, kain. Huwag mahiya. Hindi ka naman kumain, mamatay ka. Baka problema nimo. Basta binigyan kita ng pagkain, tubig na lang kulang.